Hello mga kabayan, this is M J, U F W vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome and welcome back to my channel. Yung topic po natin ngayon ay kung saan ba tayo makakahanap ng isang legit na agency if gusto natin na mag-abroad. Lalo na yung gustong pumunta dito sa Hong Kong. Pero bago po ang lahat mga kabayan, gusto ko lang pong i-share sa inyo. Dito sa aking channel ko sinishare yung buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong. At the same time ay nag-aaral na rin po ako dito. Hindi po short-term course mga kabayan, kundi bachelor's degree sa A M A A C L C Hong Kong branch. Yes po mga kabayan, posible po yan dito sa Hong Kong. Mga kabayan, kung gusto niyo po yung content ko, don't forget to like, comment, and subscribe, and of course, hit the notification bell para ma-notify kayo for our next video. Yun na nga, saan nga ba tayo makakahanap ng mga legit na agency? Super easy lang po yung mga kabayan. Punta po tayo sa P O A E website.
Mga kabayan, i-type nyo lang po P O A E list of legit um, agency. Ayan. Tapos nakita nyo, enter agency name. Then nyo ilalagay yung name ng agency. Kung may alam kayo, pwede nyo nang i-search dyan, i-type dyan, and then makikita nyo na yung list. Ayan, nakita nyo, yan yung list ng mga agency. And may, hindi po siya clear mga kabayan, pero kapag nagpunta po kayo sa Google at i-type nyo po yan, hanapin nyo po yan sa Google, makikita nyo super clear po doon. Kaya, kung gusto nyo makasure na legit talaga ang agency na kung saan kayo mag-a-apply for work abroad, then go to P O A E website. Super dali lang po mga kabayan, kaya
So ayan mga kabayan, nakita nyo super easy lang na maghanap ng agency na legit dyan sa Pilipinas. Again, maging maingat po tayo mga kabayan at i-make sure po talaga natin na legit yung mga agency na nagpa-process ng mga papers natin. Lalo pa, pagpa-process mo ng mga yan ay hindi po madali kasi gagastos at gagastos po talaga kayo ng malaki. Hindi po biro ang mag-O F W mga kabayan. Kaya siguraduhin nyo talaga na kayang-kaya nyo. Handa nyo po yung sarili nyo, isip nyo, kasi kung akala nyo na madali lang maging O F W, hindi po. Ako mismo, sinasabi ko sa inyo, lalo na, lalo na kung first timer ka. Pero, lakasan mo yung loob mo at wag na wag kang magpapatalo sa, alam mo yun, emosyon mo pag namimiss mo yung mga tao sa Pilipinas, mahal na mahal mo, ganyan. Wag kang, wag, wag na wag kang magpapatalo. Lakasan mo yung loob mo, tsaka taasan mo yung pangarap mo, lalo na kung para yan sa pamilya mo. And katulad nga ng tips na sinabi ko, maging mapagmatsyag po tayo. Questionin nyo po, like for example, kung napunta kayo sa isang agency na uh, pagpapaglabasin kayo ng masyadong malaking pera tapos hindi pa sure yung mga ano mo, yung mga papers mo, or hindi pa sure na makakalabas ka talaga, or medyo questionable yung kanilang pag-process ng mga uh, papers mo. Huwag na huwag kang magpapabudol mga kabayan, marami pong na disgrasya sa mga ganyan. So mga kabayan, good luck po. Magdasal po kayo na kung kayo po ay nagpa-process na ngayon, pagdasal nyo na maging maayos po ang ang application nyo at yung pagpoproseso nyo. Pray lang po tayo sa Panginoon, panigurado yan, makakalusot din po kayo. And for sure, kasi tayo, di ba, kapag uh, gusto nating pumunta ng ibang bansa at magtrabaho, lagi nating iniisip, magtatrabaho ko para sa pamilya ko. Kaya kailangan ko talagang gawin to, kailangan kong i-pursue to, kailangan kong pagtibayan yung loob ko, ganito, ganyan. So, yun din ang gagawin mo. Isipin mo na kaya mo. Na huwag kang magpapadiscourage kasi ano, minsan yung sarili mo mismo, ikaw yung nadi-discourage sa sarili mo, minsan naman ibang tao. So, huwag kang mag- makinig dun sa negative side. Tsaka, ingat po talaga mga kabayan. So, mga kabayan, thank you so much for watching. Sana po nakatulong ang video na ito. Again, don't forget to